May naamoy ako.
Hindi naman! Yak!
<laughs>
Pakita mo yung legs ko.
Oh, tingnan niyo yung legs niyo. Legs, legs na nakakasilaw. Wow! Saan ako dinala ni baby, oh. Parang yan. Check-in niya ako, ah. <laughs> Check-in mo ba ako?
Check in, tapos iti-take home.
<laughs> B, saan mo ako dinala?
So,
<laughs>
tas dinala kita kung saan ka mahihilo.
Grabe, tingnan niyo, oh. It's moving.
Ano meron?
There, oh. Look, oh.
Magmo-move. Umiikot yan eh.
Hindi ba pwede itong patigilin?
Patigilin? Hindi. Because,
Pero alam mo, may umiikot din.
ano, yeah!
Ako sa mundo mo. <laughs>
Hindi to titigil kasi, ano nga, revolving restaurant.
Ah, I see.
So, yung view na yan, mamaya iba na yan. Kasi umiikot nga.
Parang ayoko tumingin doon. Parang gusto ko sa'yo lang tumingin.
Yeah!
Kasi may hilo ako.
Halika na, kain na tayo.
Tara, kain na tayo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs> Akala ko.
Happy birthday. Hindi ako na kumanta. Lulungad na ako. Happy birthday, baby.
Thank you, love.
Make a wish.
<laughs> Thank you, baby.
Aww. Welcome.
May paganon ka pa, ha? <laughs>
<laughs> Akala mo ba wala?
Akala ko wala kang pakanta, pakain lang. <laughs>
Actually, meron akong pakanta tsaka may pakana ako. Pakana. <laughs>
Sige, mamaya yung pakana na yan.
Pakana ka naman, di.
<laughs> Sige, mamaya magpapakana din ako. <laughs> Love you, baby.
I love you. What's your wish?
Ang wish ko, sa akin na lang yun.
Sige.
Kasi pag sinabi ko, baka hindi matupad eh.
Pero alam ko naman natupad na yung wish mo.
Oo naman.
Smooth.
Thank you, love.
Welcome na ba?
Alam yung the best gift na na-receive ko ngayon?
Ano? Alam ko na.
Ikaw.
Ay!
<laughs> Ah. <laughs> Grabe, be.
Ano?
Para akong ano, kotong busog.
<laughs> Tirisin kita, gusto mo?
Tirisin mo ako.
Ayan o. Tikman mo lang.
Sige na nga, titikman ko to.
Papikit na. <laughs> Patulog na sobrang busog.
Busog na busog ako.
Busog ka, love.
Sobra. Gusto mo? Tikman mo.
Pinakay ko talaga yan maging mabusog ka.
Para?
Busugin ka sa pagkain at sa pagmamahal.
<laughs> Ikaw naman.
Yeah! Ako naman.
<laughs> Sarap.
Ang tamis.
Uwi na tayo.
Uwi na tayo. Wait lang.
Grabe. Sobrang busog ko. Ang dami kong nakain. Para akong maglulungad na. Tsaka, nautot na ako.
Natatain na.
<laughs> Ay.
Kunyari pa nauutot pa.
<laughs> Grabe na.
Natatay na talaga.
Huwag mo naman ako i-booking.
Alam nyo ba? Alam nyo ba? Nasa fine dining kami ni baby.
Ano?
Ang ganda-ganda ng kadate ko, grabe.
<laughs>
Biglang sabi, B, alam mo ba pag uwi natin kung anong gagawin ko?
Naamoy mo ba? <laughs> Naamoy ko.
Sabi ko, anong gagawin mo? Tatay ako. <laughs> Eh, Diyos ko Lord, ang aking jowa.
Okay lang yun. At least totoo naman ako sa'yo. Alam mo, hindi ko sabihin sa'yo, nararamdaman ko yun eh.
<laughs> Akala ko dati, ang mga sinasabi mo lang, totoong nararamdaman mo yung pagmamahal mo sa akin.
Tsaka yun talaga ang plano ko. Oo.
Pati pala pagsabog ng pinatubo.
<laughs>
<laughs> Ikukwento mo pa sa fine dining.
Oo, bakit hindi? Ikaw nga eh.
Sabi, habang
Hindi mo na nga ako kinikwento, pinaparamdam mo na lang sa akin ang pagsabog ng kung ano-ano.
<laughs>
<laughs> Ikaw talaga.
kumakain kami, sabi ni baby, tatay daw siya. Tapos nung busog na busog na busog na kami, sabi niya, lulungad daw siya. <laughs> Kung ano-anong alam.
Ay, naku, baby, maraming salamat ah.
Anong maraming salamat?
<laughs> Maraming salamat, binusog mo ako.
<laughs> Hindi ko manabot yung bill sa'yo. <laughs>
Grabe siya. Ang sama ng ugali ah.
Welcome, baby. Lang eh.
Kahit hindi mo naman ako pakainin sa ganyan, kahit sa mga turo-turo lang.
Sana sinabi mo!
<laughs> Ayos lang sa akin yun.
<laughs> Sana sinabi mo, nag-dress pa ako. Ano ba yan?
Oo nga, hirap na hirap ka, hindi ka na makahinga.
Actually, hindi, okay lang ako sa Sa heels.
Mm.
Itong dress, hindi na ako sanay mag-dress ng maiksi. Feeling ko, nasisilipan ako. Virgin.
Bakit sino bang sisilip sa'yo?
<laughs>
Ako lang naman ang kasama mo.
Siyempre, may ibang tao doon.
Mm-hmm.
Pakita mo yung legs ko.
Oh, tingnan niyo yung legs niya. Oh. Legs, legs na nakakasilaw.
<laughs>
Hmm? Ayaw mo sa'yo.
Pero,
Dapat alam mo kung anong gusto mong suotin, susuotin mo komportable ka, happy ka.
eh wala nga akong gustong suotin kanina.
Pero, may naamoy ako.
<laughs> Hindi naman! Yak!
<laughs> Pasensya ka na, pinapatawa mo ako eh.
OMG!
<laughs> Mabaho ba? Grabe siya. <laughs> Baho?
Kanal! <laughs>
<laughs>
Kanal! Di, baho yo.
Mabaho ba?
Puti ko.
<laughs> Grabe siya, B. Parang ikaw nga. Parang ikaw hindi.
Mamaya ka sa akin.
<laughs>
<laughs> Sandali ah.
Ala, tara na. Tapos na to. Tapos na. Ayoko na.